Ito si Christine. Salamat sa paggamit ng Detox Slim. Nabawasan siya ng 9 kilograms. Larawan ito ni Christine Kalimos bago pumayat. Makikita mo ang kanyang tiyan, ang napakalaki at mataba. Ang bigat ni Christine noong panahong iyon ay 61 kilograms. Binigyan ko siya ng 4 na box ng Detox Slim para pumayat. Pagkatapos lamang ng isang linggo ay nabawasan siya ng 3 kilograms. Ito si Christine. Matapos mawalan ng 9 kilograms, salamat sa Detox Slim. Mas slim ang bewang niya, nabawasan ang taba sa bicep at chin.
Okay, maraming salamat, Doc. So, talagang gumagana ang Detox Slim para sa akin. Mabilis akong pumapayat at walang side effect. Matapos gamitin ang lahat ng 4 boxes ng Detox Slim, ako ay nabawasan ng 9 kilograms. Feeling ko gumagaan ang katawan ko araw-araw at hindi na kailangan mag-exercise ng sobra-sobra. So kita mo, kasalukuyan katawan ko ngayon ay 26 inches at nabawasan ako ng 6 inches. Ang slim biceps at calves ay tumutulong sa akin na maging confident na magsuot ng masikip na damit at salamat Detox Slim at salamat sa iyo, Doc.
May payo ka ba sa mga taong gustong pumayat, Christine?
Kung ang mga tao ay nalilito pa rin sa pagpili ng maraming mga produkto na pababa ng mga timbang, inirekomenda ko ang paggamit ng Detox Slim. Siguradong hindi ka mabibigo.
Ano ang pakiramdam mo tungkol sa Detox Slim?
Ang Detox Slim ay tunay na regalo ng Diyos. Lubos ako nasisiyahan dito. Ang Detox Slim ay napaka-epektibo sa mabilis na pagbaba ng timbang at napakamurang presyo.